Ang Biblia ang salita ng Diyos. Tara guys, ating pakingan ang mensahe nagsalita na pinangaral ni Apostol Pablo sa salitang Bicol ayon sa Roma Kapitulo 1 versikulo 18 hanggang 32. Naaayag alin sa langit ana grabeng kagaza nin Diyos tumang sa ngaman na karatan ag pagbasang-basang nin mga tao dahil mismo sa sakandang karatan piulangan nira ana kaustoan. Ta ana pwedeng maisayan manunungod sa Diyos, malinaw, ta ipinaisi na adi nin Diyos sa sakanda. Puon kaso lalangan ana kinaban, ana uda kapundawan niyang kapangyarihan ag pagka-Diyos, na ipakita sa paagi niya mga bagay na ginibo niya maski ana Diyos mismo hindi nakikita. Kaya uda sira maisasirota na hindi nira mabisto ana Diyos. Ag maski bistado nira ana Diyos, hindi nira iya tinawan nin kaumawan bilang Diyos o pinasalamatan man basang. Imbis, ibinutang nira ana sakandang pag-iisip sa mga bagay na uda kamtangan, kaya napono nin kaduluman ana maraot nirang kaisipan. Maski sira nagidunong-dinongan pero nagiluwas man sana ana sakandang kapatalan. Tinalikuran nira ana kamoriwe nin Diyos na uda kagranan, ag ana sinamba nira yu mga ginibo nirang rebolto nin mga taong agko kagranan, ag mga rebolto nin mga ayop na nagilupad, nagiagi ag nagikanap. Kaya pinabaan na sana sira nin Diyos sa mga maating pagmawot niya sa kandang puso, anggan sa nag-ama na sira sa paggibo nin kausmakan sa kada usad. Tinalikuran nira ana kaustoan manunungod sa Diyos ag sinalidaan nin kapatnayan. Sinamba nira ag pinagsirbian ana mga linalang nin Diyos, imbis na ana Kaglalang mismo, na amo ana dapat omawan nin uda angganan. Amen. Dahil hindi nira muyang bistahon ana Diyos, pinabaan na sana nin Diyos na gibuon nira ana mga osmak nirang pagmawot. Yu mga babae hindi na muya sa mga lalaki pero nakikiuwod na sa kaparehong babae. Yu mga lalaki man, buko na sa babae nakikipag-uwod, kindi nikalayo yu sakandang pagmawot sa kaparehong lalaki. Nigibo sira nin kausmakan, lalaki sa lalaki, kaya piyasiya na nira ana kastigo na alin sa gibo nirang karatan. Dahil hindi nira muyang bumisto sa Diyos ta sa pagtaod nira uda adeng pakinabang, pinabaan na sira nin Diyos sa mga mati nirang kaisipan tanganing gibuon nira ana mga salang gibo. Nagin oripon sira nin ngaman na kasikoan, karatan, kaimutan ag mararaot na mawot. Mga maiibugon sira, mga pereguraan, parapakiruro, madaya ag permeng mati ana isip tomang sa sakandang kapwa.
Chismoso ag chismosa sira, mga parapakaraot, kagasa sa Dios. Mga maraot ana ugali, mga mapangmino sa kapwa ag abawan, mga paratugdas nin karatan, mga kusong sa gorang, uda maray na konsensya, mga traidor, mga uda pagkairak ag indi tataong damami sa kapwa. Isi nira ana kasugoan nin Dios na dapat kastigoan nin Kaguranan ana mga nigibo nin kasala na bagadi, pero padagos pa man sira sa paggibo nin maraot ag piyoyonan pa nira ana mga nigibo nin bagan. Guys, sa Tagalog ay ganito ibig sabihin. Ayon sa Roma Kapitulo 1 versikulo 18 hanggang 32. Sapagkat ang puot ng Diyos ay nahahayag mula sa langit laban sa lahat ng kalikuan at kasamaan ng mga tao, na sa pamamagitan ng kanilang kasamaan ay pinipigil ang katotohanan. Sapagkat ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay hayag sa kanila, yamang ito'y ipinahayag ng Diyos sa kanila. Mula pa nang likhain ang sanlibutan, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos, bagaman hindi nakikita, ay naunawaan at nakita sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang ginawa, upang wala silang maidadahilan. Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya ay hindi nila niluwalhati bilang Diyos, ni pinasalamatan man, kundi naging walang kabuluhan sa kanilang mga pangangatuwiran at ang mga puso nilang walang katuturan ay nagdilim. Sa pag-aangking marurunong, sila'y naging mga hanggal. At ipinagpalit nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira sa mga imaheng kahawig ng tao na nasisira, at ng mga ibon, ng mga hayop na may apat na paa at ng mga gumagapang. Kaya't dahil sa mga pagnanasa ng kanilang mga puso ay hinayaan sila ng Diyos sa karumihan, upang lapastanganan ang kanilang mga katawan sa kani-kanilang sarili. Sapagkat pinalitan nila ng kasinungalingan ang katotohanan ng Diyos at sila'y sumamba at naglingkod sa nilalang sa halip na sa lumalang, na siyang pinupuri magpakailanman. Amen. Dahil dito'y hinayaan sila ng Diyos sa mga mahahalay na pagnanasa. Ipinagpalit ng kanilang mga babae ang likas na pakikipagtalik sa di likas. At gayon din naman ang mga lalaki, nang iwan ang likas na pakikipagtalik sa mga babae, ay nag-alab sa kanilang pagnanasa sa isa't isa. Gumagawa ng kahalayan ang mga lalaki sa mga kapwa lalaki, at tumatanggap sa kanilang sarili ng kaparusahan ng kanilang pagkakamali. At palibhasa'y hindi nila minabuting kilalanin ang Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa isang maalay na pag-iisip, upang gawin ang mga bagay na hindi nararapat. Napuno sila ng lahat ng uri ng kasamaan, kalikuan, kasakiman, kahalayan, at pan ng inggit, pagpaslang, pag-aaway, pandaraya, katusuhan, mahihilig sa chismis. Mga mapanirang puri, mga napupuot sa Diyos, mga walang pakundangan, mga palalo, mga mapagmataas, mga manggagawa ng masasamang bagay, mga suwail sa mga magulang.
Mga hangal, mga hindi tapat sa kanilang mga pangako, hindi mapagmahal, mga walang awa. Nalalaman nila ang mga iniuutos ng Diyos, na ang mga gumagawa ng gayong mga bagay ay karapat-dapat sa kamatayan, ngunit hindi lamang nila ginagawa ang gayon kundi sinasang-ayunan pa ang gumagawa ng mga iyon.